Alam nyo, feel ko mal- malapit na magkaroon ng trabaho eh. Okay? Kasi yung in-applyan ko na web developer is, bakit, bakit nandyan yan? Usog natin dyan. Yung in-applyan ko is for, for final interview na ako. Okay? So, pagka nagkaroon na ako ng trabaho, makakabili na ako ng laptop and masisimulan ko nang gumawa ng Ragnarok server. Ayos ba yun? Ayos yun. Hello, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so syempre bago magsimula ang ating content for today, gusto ko lamang muna magbigay of course ng shoutout. Hello, hello sa aking mga channel member. So bibigay ako ng shoutout muna sa aking mga channel member kasi sila yung mga tumutulong dito sa channel financially. Okay, kasi ang pagpapamember dito ay mayroong bayad. So shoutout sa aking tatlong channel members, kay R M Falcon, hello, hello sa'yo. Kay Isagani Mauro, again, hello. And kay Tezki. Okay? So hello, what is up sa inyo lahat guys? Sa inyong tatlo, no, hello, sana mag naging maganda, no, yung weekend nyo, no, this week. <laughs> Naging maganda yung weekend nyo, nakapagpahinga kayo, and so, hopefully walang problema, di ba? All is well, healthy. Tapos, um, sa pagkakaalam ko, Sunday na ngayon eh. <laughs> Hindi ko alam. Oh, Sunday na nga ngayon. Yan. So, sana nakapagpahinga kayo. Okay, so, shout out sa inyo. And also, no, kung hindi nyo alam, merong yung channel membership nyo is meron pa isang perks bukod sa shoutout. Ayun ay yung pag um, sa suggest ng game. Okay, kung meron kayo suggestion, let me know sa comment section down below. No, kung mer-, kung ano yung suggestion ng game, tapos lalaroin ko yan. Okay, so yun guys, kung gusto nyong suportahan yung channel ko financially, you can do so by joining the channel membership. Okay, katulad ng ginagawa nila, monthly yan. Okay, so to learn more about the channel membership, you can click the join button down below. Okay, and kung hindi nyo naman kaya magpa-member, walang problema. Just watch my videos, tapos mag-subscribe kayo sa channel ko, nag-enjoy kayo sa mga ina-upload kong content, and also like the video. Okay, malaking tulong din kasi yon. And also, comment naman kayo. Comment kayo sa comment section down below ng kahit anong gusto nyo. <laughs> Yan. So with all that being said, and without any further ado, tara na dito sa content. Kasi anong oras na, kailangan ko to i-upload ngayon din, Sunday. Okay? So anyway, nakikita nyo ngayon nandito ako sa aking stalker. Kasi dapat, ang gagawin ko is, uh, for today's video is yung B T S. Kasi tapos ko na actually yung mga requirements nun. Ang kailangan ko na lang is yung three hundred M Zenny per B T S na item or na equipment, no, na, na nandun. Kaya kung makikita nyo, nag-pop na ako ng premium ko or ng V I P ticket ko kasi kay, nagfa-farm ako sa gold room. And unfortunately, ang na-farm ko lang na gold is, asan yung gold? Yan lang yung na-farm ko na gold. eight, eight K lang. Okay, eight K. Tapos, kailangan ko pa mag-farm kasi Almost, or not, not almost, oh yeah, almost three B yung kailangan na total uh, Zenny doon. Okay, so unfortunately, hindi, hindi aabot. Kaya iba yung gagawin natin content ngayon. Okay, so yung gagawin natin content for today is, ito ay sinuggest sa, actually hindi ito sinuggest. Ito ay nalaman ko sa isang player dito sa VisionRO. Okay, nalaman ko siya kay Master Etomac. Okay, so pag binasa nyo pabalik yan, ayan ay Kamote. Okay, so Master Etomac or Master Kamote. So, teka lang, i-open ko lang yung isa kong account. Okay, pero habang ginagawa ko yon, um, basically, nakuha ko sa kanya yung information na to. Apparently, ayon sa kanya, um, pagka ang <laughs> nawala ako. Pagka ang max level sa isang character is two five five or yung two five five one twenty basically, yung two five five one twenty, uh, madadagdagan yung safe limit ng weapon, no? Hindi ko alam. Okay, so i-explain ko mamaya yun sa inyo. Ipapakita ko sa inyo kung anong ibig ko sabihin dyan. Pero hindi ko alam na possible pala na madagdagan or umurong, no, umusog yung um, safe limit ng weapon. Okay, paggamit mo yung whitesmith. I know, no, madadagdagan yung or tataas yung success chance. Pero hindi yung safe limit. Kasi para sa mga hindi nakakaalam, ang ibig sabihin ng safe limit, teka lang, kukunin ko lang yung iba kong mga um, gagamitin pang try. Okay, so para sa mga hindi nakakaalam, yung safe limit sa isa sa pag-upgrade or sa pagre-refine, pag-i-enhance dito sa Ragnarok is ayun yung safe limit. Kumbaga, pagka in-upgrade mo siya hang, hanggang sa safe limit is uh, pag in-upgrade mo siya hanggang safe limit is one hundred percent success. Okay, so eto na lang example. Dito sa Ragnarok, meron iba't ibang uh, weapon level. Okay, so weapon level one, two, three, and four hanggang level four. Okay, so yung level four, sa pagkakaalam ko, is hanggang plus four ang safe limit niya. So, ibig sabihin, hanggang plus four, one hundred percent success chance pagka ina-upgrade nyo. Pagka plus five or plus four, two plus five is, hindi ko alam. Pero bababa na. Instead of one hundred percent, siguro magiging, I don't know, maybe seventy percent or even fifty percent. Hindi ko alam yung exact, uh, kung ilan yung, yung exact percentage, okay? Hindi ko alam. Yung success chance ng, uh, i-explain ko lang sa inyo para yung iba kasi baka magtaka na, oh, may ganun pala, hindi ko alam yung information na yan. Okay, so, ganito.
Dito sa Ragnarok, po pwede kang mag-upgrade dito, which is yung default kay Holgrehen, no, yung pangalan ng N P C ito. Si ito, Holgrehen, tama di ba? Ayan, si Holgrehen. Pwede ka mag-upgrade dyan. For example, anong gamit ko? Ay, plus ten na pala to. Um, for example, kuha tayo dito, ito skewer. Oh my God. Hindi, hindi ko, hindi ito yung gagamitin kong <laughs> character. Um, ito. Okay. Ipapakita ko muna sa inyo. Okay. Bakit ang bilis tumakbo nito? Ah, nandito pala yung Sleipnir ko. Anyway. So, anong, hindi mo ma-upgrade to eh. Ito, for example, ito skewer, di ba? So, etong skewer is level four weapon siya. So, yung success or yung safe limit niya ng pag-upgrade is hanggang plus four, okay? So, to confirm, punta tayo dito sa skewer. Tapos, mamimili ka dito to, to the safe limit. Tapos, I'll decide and I change my mind. So, yung safe limit nito is, ayan, makikita nyo. four Oridecon, ibig sabihin yan is apat yung magagastos na Oridecon hanggang plus four yan. Okay? Kasi one is to one yan. Plus one, ibig sabihin isang Oridecon. Plus two, isang Oridecon. Okay? Or kada upgrade nyo is isa lang yung magagamit nyo. Okay? Pero apparently, ayon kay Master Etomac, pag ang ginamit mo ay yung Whitesmith, okay? Kasi dito sa Whitesmith, actually, pwede kang mag-upgrade, no? Kasi meron tong skill na weapon refine. Basically, parang nag-upgrade ka lang sa N P C. Pero dito kasi is mas mataas ang success chance. Bakit? Well, kasi nakalagay dito, ayan. 'Di ba? Hindi ko na babasahin yan. Pero, pagka, ayan, basahin nyo na lang sa screen nyo. Pero, um, ang success chance ng Whitesmith na merong ninety-nine seventy na max level is same sa N P C. Tama ba ako? <laughs> Tama ba ako? Uh, basahin na lang natin pala. Ayan, oh. So, Whitesmith have same suc-, same rate of success as item upgrade N P Cs. Ah, at job level fifty pala. So, basta job level fifty ka, meron kang, uh, same, no? Same success chance katulad kay Holgrehen. Okay? Has five percent greater chance of success than item upgrade N P Cs at job level sixty. Okay? And have a ten percent greater chance of success at job level seventy. Pero hindi dyan sinabi yung sa job level eighty and so on. Pero kung iti-take natin yung iti-take natin yung, um, one hundred twenty job level into consideration, ibig sabihin dapat magkakaroon tayo ng additional. So, Um, teka lang, inaano ko. <laughs> Kinocompute ko, wait lang. So kung seventy, that's ten. eighty is fifteen. Okay, so fifteen, diba? fifteen, eighty. eighty, uh, seventy is ten. seventy, eighty, ninety, one hundred, one hundred ten, one hundred twenty. So ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five. So meron siyang thirty-five percent greater chance of success. Okay? So thirty-five greater chance of success. Pero hindi sinasabi dyan na mamumove ng isa or madadagdagan ng isa yung safe limit. Okay? So basically, ang sinabi lang sa akin ni Master Etomac, eh pagka ang server is hanggang one hundred twenty job level or two five five one twenty, pagka ginamit mong pang-upgrade is yung whitesmith mo, ang level four na weapon, ang safe limit niya is plus five. Okay? Hindi ako naniwala nung una. Pero naano niya ako na kumbaga na-pick niya yung interest ko. So naging interesado ako, sabi ko, talaga ba? Binigyan niya pa nga ako ng dalawang ice pick, sabi niya, itry mo. Diba? Kasi ang ice pick is um, level ano siya? Level four weapon ng ice pick. Pero teka lang, ite-trade ko lang yung mga nakuha kong ice pick. Okay. So gagawin natin to sa series of ice picks. Okay, sa hindi lang isa pero maraming ice pick. Dahil ang i-upgrade ko actually is yung Purple Saber at saka Dark Saber ng aking set. Okay, so kung hindi nyo alam kung ano yung Purple Saber and Dark Saber, okay, so makikita nyo siya dito sa Donation Manager, Visit Shop, tapos Donation Ticket Shop, Equipment. Okay, andito yon. Ayan. Kung makikita nyo Purple Saber and Dark Saber. Okay, so etong dalawang to is donate lang sila, hindi sila na ko-quest. Or baka ngayon nako-quest na, I'm not sure. Okay, pero donate yan dalawang yan. Okay? So meron ako niyan kasi binigay siya sa akin ng isang player dati. Tagal na yun, tagal nang binigay sa akin yon. Okay. So ang gagawin natin is itatry natin yung theory or yung sinabi sa akin ni Master Etomac dito sa mga ice picks na pinagkukuha ko sa isa kong karakter para um, kumbaga gagawin natin tong testingan para makita natin kung totoo ba, no, na one hundred percent chance ng success sa pag-upgrade paggamit mo ang whitesmith hanggang plus five. Okay? So, kailangan walang mag-fail dito kahit isa. Kasi pagka may nag-fail, the moment na may mag-fail, ibig sabihin hindi one hundred percent chance of success and hindi ko isusugal yon. Okay, kahit pa sabihin mo ninety-nine percent, hindi ko siya isusugal. Okay?
So, paano nga ba ako napunta dito sa ganitong klase ng situation? Paano sinabi sa akin ni Master Etomac? Diba? Kasi si Master Etomac kasi is isa siya sa mga nanonood ng mga videos ko, and sabi niya, uh, napalaro siya dito dahil sa akin, if I remember correctly. Teka lang, anong nangyari? Nine, ah, so, say one, two, three, four, five, six, seven. Okay, kung if I, if I remember correctly, no, uh, isa siya sa mga nanonood dito. Tapos pinakita, pinaview niya sa akin yung kanyang equipment. Tapos meron doon, meron siyang plus five, no, plus five na purple saber and dark saber. Okay, katulad nung sa akin, kasi kaso yung sa akin is plus four lang. Tapos sabi ko sa kanya, wow, plus five. Akala ko gumamit siya ng refine ticket or yung, yung item dito sa VisionRO na kung saan eh, pag ginamit mo, instant, no, instant. Uh, instant refine. So sabi ko, or akala ko gumamit siya nun, tapos sabi niya, plus, uh, one hundred percent success naman pag Whitesmith yung gamit. Basta two five five one twenty, if I remember correctly. Hindi ko na maalala word, word for word, pero parang ganun yung pagkakasabi niya sa akin na pagka two five five one twenty, one hundred percent naman yung success chance ng pagpapal plus five, plus five as long as Whitesmith yung gamit. Okay, sabi ko, no, it's not. No, it doesn't. Sabi niya, yes. No. I mean, hindi, hindi naman, hindi man English, pero sabi niya, yes. Parang ininsist niya talaga na ganun. So, to put that to the test, I have here napakaraming item. Teka lang, lagay. This, really? Oh my God. Um, over, oh, this item cannot be stored. Okay. Um, ano ba? Ito yung hindi pwedeng, oh my God, bro. Come on. Um, I mean, sure. Why not? Yung tong mga tonic. Tsaka to. O, bawal din yon. Ayop kayo ba? Yan. So, bali, to put everything to the test, no, yung, or yung sinasabi ni Master Etomac, ang gagawin natin is mag-upgrade. Asan na yun? Kuha tayo dito ng Oridecon. Where's my Oridecon? Marami tayo ng Oridecon. Asan ba yun? Ori... Bulag ba ako? Ay, hindi dyan. Dito ba yun? O, dito nga yun. L M N O. Ayun, Oridecon. So, kuha tayo ng mga isandaan. Okay. So, kailangan lahat ng ice pick natin dito is mag uh, plus five. No, one, kailangan lahat yan. Kahit isa lang dyan ang mag-fail. Ibig sabihin, hindi siya one hundred percent success chance. Okay, so, hindi naman ganun karami yung ice pick natin, pero I guess okay na to na testingan. Okay, para makita kung totoo nga bang one hundred percent chance. Okay, so without any further ado, tara na, uh, upgrade na tayo. Okay, medyo kinakabahan ako kasi nag-iipon ako ng ice pick para butasan. Pero whatever, tignan natin. Okay? Meron pa, baka meron pa ako dito. Uh, weapon. O, meron pa akong tatlo. O, yan.
So, hindi ko alam kung ilan yung ice pick natin. Huwag na natin bilangin. Basta, the moment na mag, mag-fail, kahit isa lang, tigil na to. Okay? <laughs> Tigil na. Okay. So, without any further, further ado, tara na. Okay. Tanginan tong hayop na to. Okay. Um, ibabalik ko yung skewer. Okay. Nice. Okay. So, tara na. Okay. So, plus one, two, three, four, five. Mm, okay. Looks good. Looks good. Um, next. Okay. Whew. Hindi ko alam ba't ako kinakabahan. Ice pick lang naman to. Pero, okay. Sino to si Cheese Max? Okay. So, so far so good. So far so good. Remember, isa lang ang mag-fail dito. Titigil natin to. Nag-fail. Nakita nyo naman. Pasama sa content. <laughs> So, hello sa'yo, um, Cheese Max. So, hello. Shoutout sa'yo, Cheese Max. Anyway, nag-fail. Nakita nyo yan, ano? You have, uh, ito, you have failed your upgrade attempt on plus five ice pick. Okay, plus five. So, tignan natin, i-check natin, baka plus, baka le- weapon level five tong ice pick. Eh. Pero, <laughs> there's no weapon level five. Okay? <laughs> Hindi nag-exist yon. Ayan, nakita nyo, weapon level four. Okay? Kahit pa sabihin mong dayain ni Mandy to, walang level five na weapon. Unless kung tanga ako at hindi ko alam. Or nasa renewal. Okay, pero uh, as far as I know, sa pre-renewal, walang level five na item. Okay? Kaya, hindi pa pwedeng ibahin ni Mandy yan. So, weapon level four, di ba? Weapon level four. So, let me, let me actually, um, ibalik natin to sa, sa, sa nararapat niyang lugar. Uh, saan ba to? Weapon. Pwede ko ba ito ilagay dito? I mean, sure. Why not? So, nakita nyo naman guys, kitang-kita, on video, di ba? Paano pala, oh my God, paano pala pagka ginawa ko yon, ora mismo na sinabi sa akin ni Master Etomac, di ba? Okay, so, hindi ko naman siya sinisisi. Wala namang nangyari. Hindi naman nawala yung item ko. Okay, so, yon. Um, naging curious lang ako sa sinabi niya kasi I know for a fact na hindi nauusog or hindi nadadagdagan ang safe limit. Okay? So, maaaring ninety percent yan. ninety-five or even ninety-nine percent success chance. Pero still, that's not one hundred percent. Hindi siya guaranteed. Okay? Isa lang kasi ang purple saber ko and ang dark saber ko. And also, ibinigay kasi siya sa akin. Kaya hindi ko hindi ko i-risk. Okay? Hindi ko i-risk yung something na binigay sa akin.
Okay, kasi binigay, kumbaga parang hindi ko na lang, hindi ko siya iniingatan eh, di ba? Pagka ganun yung nangyari. Okay, so to double check, di ba? Tignan natin dito sa aking set. Tignan natin. Ito yon, yung purple, purple saber and yung dark saber. Ganito rin yung kanya pero plus five naman yung sa kanya. Okay, kung makikita nyo, weapon level four. Okay, weapon level four yan. Okay, again, hindi yan level five. Okay, kasi level five weapon doesn't exist. Kahit yung mga nandito sa, uh, yung mga nandito. Okay. For example, Banryu, weapon level four. Itong mga corrupted weapon, weapon level four. Corrupted lightsaber, weapon level four. There's no such thing as weapon level five. Okay? Kaya, um, fair, no? Fair lang na i-compare natin yung pag-upgrade ng Ice Pick sa pag-upgrade ng purple lightsaber or whatever, no? As long as pareha sila ng level, okay? Kasi yung iba kasi is iba na, iba na yung level. For example, ito weapon level two lang yan. Ang safe limit ata nito is plus seven, okay? Pero ang mga weapon level four, ang safe limit niya is plus four, okay? So, baka sabihin kasi dyan nung iba, oh, ano naman, mataas na nga yung ninety percent, guys. I'm not gonna risk. No, I'm not gonna risk it. It's not one hundred percent. Hindi siya guaranteed. Okay? Kaya, ayun. Anyway, so, ayun lang naman yung sinabi sa akin ni Master Etomac. No, sinabi niya kasi, sure daw na plus five sa Whitesmith na pag, pag in-upgrade yung weapon, sure daw na magpa plus five. And nung una pa lang, sabi ko, no, it's not, uh, hindi ganun yun. Okay? <laughs> Hindi ganun yun. Siguro kung ginawa man niya yun, congratulations sa kanya, napakalakas ng loob niya, and also, um, na nag, nag, ano, success, no? Nag-success yung pag-upgrade. Hindi ko i-risk yun. Uh, Natatakot ako paano pag halimbawa yung mga ice pick, no, na sinusubukan ko kanina is lahat yon nag-success. Walang nabasag. So, syempre, iisipin ko, ah, totoo nga. Di ba? Tapos, ginawa ko ngayon. Tapos, dito na tsambahan nabasag. Bruh. Oh my God. Nakakatakot isipin. Anyway, so that is it for the video. Gusto ko lang go- gawa ng video not to roast him or hindi para parang ipahiya, no? Please, don't think. Uh, wag niyong isipin yon. Na-curious talaga ako, like legit, genuine, na-curious ako kung totoo man yon. Kasi sabi ko, sa pagkakaalam ko, tumataas ang success or nadadagdagan ang success chance sa two five five one twenty pag sa Whitesmith ka nag-upgrade ng weapon. Okay? Pero, hindi nadadagdagan ang safe limit. Okay? So, for example, sa Holgrehen, ang plus four to plus five is like for example, around sixty percent. So, kanina yung binilang natin mayroong thirty-five percent chance, di ba? Yung Whitesmith. So, plus four to plus five ng Whitesmith is siguro somewhere about, somewhere around ninety-five percent. I'm not gonna risk it, bro. I'm not. Okay? Pero, ayun lang, sabi ko, interesting gawa ng video to. Tapos sabi niya naman, sure, sige. Okay lang, okay lang daw. Kaya, ayun, uh, gusto ko lang to i-clear, no? Again, huwag niyo isipin na niro-roast ko siya. Hindi, hindi ako ganong klase ng tao, di ba? Na curious lang ako kasi paano pala pagka totoo yun, eh di ako yung nagmukhang tanga, di ba? <laughs> Yan, fear, feel free to roast me anytime. Okay, wag lang yung ibang tao. Like, ako kaya kong tangkihin yan. <laughs> Anyway, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Um, grabe, akala ko yung video na to is mga nasa ten minutes lang. twenty-two minutes. Napakadami ko sinasabi lagi sa video ko, no? Yung karamihan naman, walang kwenta. <laughs> Diba? Yan. Trash talkin nyo ako. Sabi sa inyo, I don't care. <laughs> Anyway, so that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Set up ko lang yung aking tapagtambay dito. And magfa-farm pala ako mamaya. You know what? Um, login ko na yung aking stalker. Yan. Tapos, buksan ko to. Pak, ayun. Kasi kailangan ko talagang mag-farm ng Zenny dahil kailangan ko mag-B T S, man. Yung B T S na yun, sobrang overdue na yun. <laughs> So, maraming maraming salamat sa panonood, guys. Um, again, no? Shout out kay Master Etomac. Hello, hello sa'yo. And wag niyo siyang aawayan. Okay? Um, gusto ko lang gawan ng video to kasi na-curious talaga ako. Legit, genuine curiosity. Okay? So, maraming maraming salamat sa panonood, guys. Once again, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button and also subscribe kayo dito sa aking channel. No, kung nagugustuhan niyo yung mga ganito klase ng videos, yung mga visionro, tapos mga guides about sa Ragnarok o yung mga ganito klase ng bagay. And if um, excited kayo, hindi ma excited, pero kung gusto nyong maging updated, no, pagkagagawa na ako ng sarili kong server. Okay? So, and also, kung gusto nyong suportahan yung channel financially, you can do so by joining the channel memberships. And to do that, to learn more about the channel membership, guys, you can click the join button down below, katabi ng subscribe, okay? And also, comment kayo sa comment section down below, guys, no? Let me know kung ano pa yung mga tricks, no? Or mga kakaibang mga pwede mong gawin dito sa two five five na halos hindi mo pwedeng gawin sa ninety-nine seventy or ninety-nine fifty. Okay, so yung mga Yung mga ginagawa dito sa two five five one twenty. Kasi for sure, mas marami kayong alam kaysa sa akin. Kasi ako, dati, casual player lang naman ako. Ngayon lang naman ako nag, uh, ano, yung parang nagtotodo grind talaga. Dati casual player, no, pa tuwing kailan, tuwing kailan ko lang gusto mag-grind, tsaka ako mag-grind, mga ganon. Anyway, so that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video.